Kala pa mo! Kala pa mo! Sakay ko!
Ay, yung nagbibideo dyan eh.
Ano daw? Ah, wala gusto.
Kawawa naman si Boss A, naglalakad. Kanina lang kumakain ka sa saranay, ngayon naglalakad ka na. <laughs> Aray ko. <laughs> Kamot ulo.
Buti pwede yung ganyan.
Ha?
Pwede.
Itutulak? Buti dito rin dumaan.
Kala pa mo!
Swerte pa daw kahit papaano.
Kala pa mo! Sakay ko!
<laughs> Na- Parang nakaraan si J J nagtutulak ngayon si Arnel, no?